Maulan na umaga sa inyong lahat dyan mga katiktech. Ngayon na maulan na talaga mga katiktech at tamang-tama at naikabit na natin ang ating stock na rear fender. At masusubukan na natin to ngayon mga katiktech kasi simula dito sa uh, boarding house at papuntang trabaho at meron tayong angkas. So dito natin ngayon masusubukan at grabing ulan kanina, buti na lang tumila na mga katiktech ng konti. Pero panigurado mga katiktech, maraming baha ngayon dahil sa malakas na ulan at syempre matagal pa tumigil. Kaya samahan niyo ako mga katiktech papasok sa trabaho. At iangkas ko muna yung kapatid ko mga katiktech ito. Angkas ka dito at dito natin malalaman pagdating sa trabaho kung hindi ba talaga malakas tumalsik o wala na bang talsik sa likod. Kaya mga katiktech, tara. At ito na nga mga katiktech, dito sa daanan ko mga katiktech, napaka-traffic talaga. Sobra. Kaya ang dahilan nito mga katiktech kung bakit siya na traffic, malamang baha to mga katiktech. Kaya dito muna tayo sa gilid dumaan mga katiktech kasi napaka-traffic sa gitna. Hanap muna tayo dito ng masisingitan sa gilid-gilid mga katiktech. Ayan, mukhang dito talaga tayo dadaan sa gilid nito dahil ang laki ng bus dyan sa gitna. Oh. ten wheelers, ah, ano pala yan, sixteen wheelers kasi may dugtong siya mga katiktech. Ang haba niya, kaya dito tayo muna sa gutter dumaan. Ayan, sa gutter muna tayo dadaan kasi napakahirap dito sa gitna, oh, hindi ka makakausad. So yun nga, sinasabi ko, kaya pala matraffic dahil ang baha, oh, kita mo naman mga katiktech. Yun nga lang ang malas ng camera natin mga katiktech, meron palang naka ano na tubig, nakaharang, ayan oh. Ayan, so kita pa rin mga katiktech ang baha, ayan oh, malawak yan mga katiktech oh. Mahaba-habang baha to mga katiktech. Kaya samahan nyo ako hanggang makarating doon sa aming trabaho mga katiktech. Ito talaga yung ayaw ko mga katiktech, yung bigla kang matraffic na may baha, ayan oh. Mabababad yung paa mo mga katiktech sa tubig. Eh, delikado pa naman dito sa Manila mga katiktech. Meron tinatawag sila na leptospirosis. Ang ihi ng daga mga katiktech, napakadelikado. Kaya dito tayo sa gilid kahit medyo malalim. Basic na basic lang yan. Ayan, dito tayo mga katiktech. Ayan sila, oh, nagsitabihan. Ayan, tabi sila sa gilid. Dito tayo sa gitna mga katiktech. Basic lang yan.
At yun mga katiktik, nakalagpas. Maganda dito dumaan mga katiktik dahil hindi tayo matatraffic. Tayo lang ang dumadaan <laughs> dito. Ayan, kaya dito tayo dumaan. Medyo malalim kasi dito. Kaya wala ang ibang motor mga katiktik nandun lang sa gilid. Kaya syempre, yung gamit natin eh mataas-taas na mataas yung gulong niya mga katiktik. Kaya basic lang. Ayan, so pagkatapos dito mga katiktik, dito pa lang tayo sa ano C three, papuntang C three pa lang tayo mga katiktik.
Oh, grabeng baha.
Ayan, grabe talagang baha mga katiktik.
Diba?
Buti na lang nga, tumitila na yung ulan. Ayan, yun ang resulta mga katiktik sa matagal na pag-ulan at malakas pa, kaya baha na naman. At buti na lang dito mga katiktik sa may C three mismo, ito bahain din dito. Pero ngayon, hindi po siya bumaha mga katiktik. Siguro inaayos na yung drainage dito, gawa ng merong extension yung ano nila, yung expressway dito. Kaya inaayos na siguro yun, hindi na bumaha. At pagdating naman dito, malapit sa Blumentritt, no? Ayan, no. So meron naman mababaw baha, may baha din dito mga katiktik, pero mababaw lang. Kayang-kaya ng mga, uh, paa nyo mga katiktik dito kasi mababaw lang, oh. Pero yun nga, nakakainis dahil matraffic. Ito si Kuya, may pambalot pa yung paa niya. Kala siguro hindi yan tatagos. Tatagos din yan. Shout out sa'yo Kuya. Binalot mo pa yung paa mo ng plastic. Sayang yung plastic. Nababasa rin naman yan yung paa mo dyan. Yung sapatos mo kung nakasapatos ka man. Ayan oh. Merong baha dito pero mababaw lang. Yan. So ingat lang tayo mga katiktik. Ingat tayong lahat mga katiktik pag maulan kasi mabaha yung daanan natin. Mamamaya ma-shoot tayo sa manhole. Kawawa naman tayo. Bigla na lang tayong masimplang. Ang haba talaga ng baha dito hanggang ano na ata to mga katiktik doon sa may daanan ng P N R. Yan. Meron tayong tropa dyan. Shout out pala dyan kay Sil Pixer. Nandyan pala si Sil Pixer nakapwesto. So baka binaha din yung pwesto niya.
Ito na nga, malapit na tayo sa tawiran ng P N R. At yun, baha nga dito mga katiktik. At pagkalagpas nga natin dun sa Blumentritt, sa unahan mga katiktik, meron na namang baha. At mukhang mas malalim ito mga katiktik, yung baha dito mga katiktik. Pero kayang-kaya natin yung mga katiktik tawirin. Ayan o. So meron pa ditong nagmaniobra mga katiktik. So unahan natin yung mga nagmaniobra. So ito na nga, tingnan mo naman yung gulong ng kotse mga katiktik. Oh, umaalon na mga katiktik. Grabe baha dito mga katiktik, malapit sa S M San Lazaro. Oy, shout out dyan sa mga nanonood dyan sa vlog na taga S M San Lazaro. Ayan o, binabaha na yung S M nyo mga katiktik. Ayan, so mahaba-haba din yung baha dito. Ayan, malapit na tayo sa ating trabaho mga katiktik, kaya dyan lang kayo hanggang makarating tayo doon sa pwesto mga katiktik.
At nandito na naman tayo mga katiktik. Itong area na to talaga mga katiktik sa may Shell. Oh. Tingnan mo, lubog na naman sa baha ang Shell mga katiktik. Suki po talaga yung Shell na yan mga katiktik. Laging binabaha. Kaya sanay na sanay na po yung mga ano diyan, gasoline boy at saka yung cashier na lumusong sa tubig. Basic na basic na lang sa kanila ang paglusong sa tubig dyan tuwing may umu-, tuwing umuulan mga katiktik. Ayan oh, baha na naman talaga. Malapit na tayo dito mga katiktik sa underpass papuntang Quiapo Church. Ano, tingnan mo naman oh, ang ganda tingnan ng mga sasakyan mga katiktik oh. Tingnan mo ang lawak ng baha oh. Umaalon. Umaalon yung tubig mga katiktik. Buti na lang nakago, hindi nabababad yung paa natin. Ayan oh. Ayan, yan, yan. Parang dagat, no? Parang dagat lang mga katiktik. Hindi nata motor kailangan dito mga katiktik. Mukhang speedboat nata ang kailangan dito. Ayan oh, sa lawak na yan. At yun mga katiktik, nakarating na nga tayo dito sa ating trabaho. At congrats mga katiktik, hindi na naligo ng putik ang ating inangkas mga katiktik, no? Kaya tested talaga, mas maganda yung stock kung pang service mo lang, kung hindi ka na nagtitrail, kaya stock na lang ang gamitin mo mga katiktik para hindi ka na mag-aalala kapag may iangkas ka. At yun nga mga katiktik, maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod ko na video.